Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's Karinderya serye ay medyo late na po akong gumising. Di ko alam may sinasabi pala sa akin si Nene kung tungkol saan. Yun pala yun, yung ginagawa ni Kuya. Ang sinasabi pala sa akin Nene, kailangan niya daw ng Phillips screw. Di ko kasi maintindihan kanina dahil medyo late na ako nakatulog, mag-uumaga na ako nakatulog. Kaya hindi ko siya kinikibong, akala sa akin Nene, ay nagalit ako sa kanya. Ang sabi ko na lang kasi sa kanya, hayaan mo na lang mamaya pagdating ni Kuya papaayos ko. Wala daw kasi akong bukang bibig kundi puro si Kuya. Kuya, kuya, kuya. Eh kasi nga pag kami nasisira dyan at hindi ko kayang gawin, si Kuya pinapagawa ko. Ganun lang yung kasimple. Dahil kung kaya ko naman, hindi ko tatawagin si Kuya. Pero kanina kasi hindi ko maintindihan dahil siguro puyat, pagod. Hindi ko na alam kung ano yung sinasabi sa akin. Basta sabi ko lang, oo sige, pagdating ni Kuya. So mga kasarap, itong mga oras na to po ay wala pa tayo sa lunch break. Uh, nasa pagitan tayo ng alas diyes hanggang alas onse ng umaga. Pero may mga customer na tayo dyan na mga trucking at saka mga tricycle. Kalimitan kayo sa trucking doon sa kabila nagpa-parking o kaya sa may bandang dulo. Yung mga tricycle naman dapat doon sa parking. Kaso lang minsan ang ginagawa nila sa harapan, kaya minsan nagkakaroon ng problema na nasasagi or na tutumbok minsan ng truck, lalo na yung mga walang pahinante na driver, hindi nila napapansin. So mga kasarap, dito ng mga oras na to, si Nene ay busy-busy na siya sa paghugas ng mga kaldero. Nailipat na nga pala yung pwesto ng kulungan ni Chichi at saka yung pwesto ng kulungan ni, ni Kobe. Kasama ni Kobe dyan si Mingming, yung pusa na lucky charm namin ang akala ko eh nawala, pero hindi pala. At dyan mga kasarap, sa bandang taas yung mga nilaban ko kagabi ng mga puti. Oops! Ako naglaban yan. Hindi yon, joke lang, ang naglaban pala niya na si Mother Earth. Kasi hindi ko kayang laban yung mga puti na yan eh dahil ginagawa ni Mother Earth, kinukusot muna niya. And then pag nakusot na dyan na sabon niya, tsaka ko lang isasalang sa washing. Ito nga pala mga kasarap, may dumating kaming limang ayuda. Wow, dami. Lima yan, ayuda. Galing kay Meralco. Dahil sa Meralco ay liwanag ang buhay. Yan yun na nga yun. Sige lang. Huwag niyo napansinin, medyo paus eh. Pumunta tayo dito sa kusina at nandito si Gengeng, naghuhugas siya ng mga plato. Siya ang naka-assign dyan. At si Nene naman ay tumutulong sa kanya dito sa labas pag kailangan. And then naghuhugas din siya ng mga baso. Nung nasa harapan naman ay si Malditz at saka si Miranova. Silang dalawa ang nagtutulong sa harap. Ayun mga kasarap, ang ganda ng harapan ng display natin. Kasi naikabit ko kahapon yung lahat ng mga binusa, mga gamit, tsaka lahat ng sweet. Tsaka yung mga sako na hopya galing from Cavite. So eto, kagigising ko lang neto at saka medyo naimasmasan na ako niyan. Kaya lang ay hindi pa ako kumakain kasi syempre pag kagigising natin hindi mo tayo kumakain. At iniwanan ako ni Malditz, sabi niya ako daw muna ang magbantay dito sa harap. Sabi ko, sige ako muna magbabantay. Pero pag may customer ay tinatawag ko naman siya. Dahil silang dalawa ni Miranova ang magkatulong dito sa harapan na nagbabantay. So mga kasarap, update po doon sa freezer ay tinext ko po si Kuya Ruel. Ang sabi niya ay okay na raw pero under observation pa rin. Hanggang bukas daw para nila malaman kung okay na talaga yung freezer. Maya-maya ay dumating dito yung bayo ko na si Michael at naisipan kong kulitin. Kaya ito ang nangyari nung pagdating ni Michael ay bigla ko siyang nilapitan at kinulit. Kulitan time lang to.
Bibigyan mo raw kape.
Sa isang sulyap mo ay
Oo, Bakit?
Sa isang sulyap Nabigay Nabalik ng pag-asa ang puso.
Uwi ka talaga. Bakit? Parang masakit yung balakang
Sa isang sulyap mo Totoo, ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay.
Tayo ka dyan, tayo ka dyan.
Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo,
Sa'yo. Masaya ka pa eh.
napaibig ako.
Uy, ang pangit pa niyan, original yan.
Ano sabi?
Pinatabas ko pa yun sa likod.
Alam.
Ay, huwag pa ba mo? Kasi nung isang gabi na uminom kami ay nakita ko ang suit niya yung binigay ko na sando, yung Boracay. Tinanong ko yung asawa niya na si Lenlen, sabi ko, naligo na ba ako si Michael? Hindi pa daw, maliligo pa daw yung sa gabi bago matulog. Sabi ko parang dumi ng suit niya na sando. Ginawa ko, naglabas ako ng mga sando, siguro may mga walo o sampo. Sabi ko, mamili siya ng dalawang sando at kanya na lang. Pumili siya ng dalawa, ang nakuha niya ay yung jug at saka yung isang kulay. Kulay green na po ba yata. Ngayon, tuwang-tuwa siya, sabi sa kanya ng kapatid ko, kaya kaya ka binigyan ng sando <laughs> para magpalit ka ng sando. Kasi ang sabi ay ka ni kuya ay mabaho ka daw. Uy, wala akong sinabing mabaho. Hindi mabaho ang bayaw ko. Ang sabi ko, madumi yung sando. Kaya binigyan ko siya ng dalawang sando na pampalit. Eh, nakakatuwaan ko lang naman yun. Wala naman yun. Bali, yun nga pala ay asawa ni Maylene yung mga anak na nakabuhanan ngayon. Yun nga pala ay bayaw ko na si Michael. So, inutusan siya ni Maylene na pumunta rito kasi ang sabi ko ay bibigyan ko sila ng three in one na coffee, yung Nescafe Creamy Latte. Dahil binigyan ako ng Nescafe Creamy Latte nung binibilan ko ng Magic. Bali, kasama yun sa bayad sa Magic. Kapag kasi bumibili ako sa kanya twenty-five kilos sa Magic, eh, binibigyan niya ako ng three kilos na Nescafe Creamy White. So, thank you nga pala Vanessa, at saka salamat. Matagal ko na siyang suki sa Magic Sarap and then sa pangpaasim at saka sa, sa ginagamit ko na seasoning. Thank you very much, uh, Vanessa. Ah, itong mga oras na to ay sila pa rin ni Malditz, ang tao sa harapan. Actually, yung mga customer namin ngayon, itong mga huling araw, siguro hindi lang kami. Marami ding nakaka-experience na medyo ma- mahina ang sales. Pero hindi naman ganun kahina. Kahit papaano ay nagkaka-sales pa naman. Kaya lang hindi ganun kamukha nung unang pumasok yung unang taon ng twenty twenty-five na sobrang solid talaga. Pero okay lang. Wala nang problema. Tuloy lang. Ganyan talaga ang negosyo. Ah, lulubog, lilitaw, tuloy ang laban kahit na anong mangyari. So yun lang mga kasarap. Maraming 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 pong salamat. Hindi po ako po si Edh'z Hernandez kasarap at patuloy nagpapasalamat at nagpapaalala sa inyo na lahat pwede pero hindi lahat dapat. Bye-bye!